Kintab na. Ano ba yung ipinapahid nyo yan?
Acrylic emulsion ho.
Acrylic emulsion.
Acrylic emulsion.
Yun. Acrylic emulsion. Ilang ano yan? Ilang coating?
Two coats ho, two coats.
Yun, dalawang pahid.
Para makita ang tunay na kintab.
Nag-iiba pala ang kulay na silyar, ano? Pag napapahiran, ano?
Nag-iiba ho.
Ganda. Ang finished product, oh, makinis na. Adobe. Kinuha sa barangay Bukal Tres, Barangay Mabacao. Galing sa bahay ni Doña Eusebia Riego de Dios. Ito pa, ang finished product din, oh, makintab na. Ayan. Ano pa? Makintab na. Acrylic emulsion. Nililinis muna bago pahiran.
Nililinis muna ho.
Oo.
Lilinisin muna mabuti para matanggal ang mga alikabok at saka mga lupa-lupa ho.
Yun. Alikabok, yung lupa-lupa, no? Yun. Yan.
Bago applyan ng acrylic emulsion.
First coating, oh. Gano'n na kayo katagal nagpapahid ng acrylic emulsion?
Sa mga apat na taon ho, lima.
Ba, ang tagal-tagal na rin, ah. Ano eh, first time nyo makapagpahid ng adobe, ng ganyan? Silyar?
First time pa lang ho ngayon, first time pa lang ho.
First time, oh. Kanina meron dito ano, eh, squirrel. Wala na. Okay.